At ngayon naman pong araw mga ka-R S P ay ipinagdiriwang natin ang Earth Day. At may kaugnayan dyan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago po iyan, panoorin po muna natin ito.
Ang Republic Act Number eight seven four nine o kilala rin bilang Philippine Clean Air Act of nineteen ninety-nine ay ang batas na nagtatag at nagtataguyod sa Comprehensive Air Pollution Control Policy para sa Pilipinas. Sa ilalim nito ay ipinapatupad ang ilang mga programa na magpoprotekta at magpapanatili sa magandang kalidad ng hangin sa ating bansa, kabilang na ang proper waste disposal at regulating emissions. Isa sa magpapatunay na epektibo ang mga programang nasa ilalim ng Clean Air Act ay ang magandang balita na kinilala bilang least polluted city in the Philippines ang lungsod ng Calamba sa Laguna. At itinanghal rin itong sixth cleanest city sa buong Southeast Asian region. Ito ay ayon sa twenty twenty-three I Q Air World Air Quality Report. Bukod pa riyan ay nasa ikasyam na ranggo rin ng Carmona, Cavite at panglabing isang ranggo naman ang Balanga, Bataan. Ngunit sa kabila ng mga pagsisikap at sari-saring inisyatibo para sa ating kapaligiran, hindi maikakaila na hindi pa rin ito sapat. Dahil dyan, tuwing ikadalawamput dalawa ng Abril taon-taon ay ipinagdiriwang sa buong mundo ang Earth Day. Ito ay upang ipaalala sa lahat at itaas ang kamalayan ng bawat isa na protektahan natin ang ating planeta at ang inang kalikasan.
At kaugnay po niyan, makakasama po natin ngayon si Attorney Doctor Leo Olarte, ang presidente po ng Clean Air Philippines Movement Incorporated. Doc Leo, welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po, Doc.
Good morning, uh, D Q and Bien <laughs>
Good morning, Doc
Ayan, good
Dayan.
Leo.
morning, Attorney Doc.
Good morning.
Ay.
Okay, Doc Leo, ano ba yung epekto ng polusyon sa hangin pagdating sa ating kalusugan?
Okay, masama ang epekto pagka madumi, mayroong pollutants like uh, chemicals at saka dirt, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dumi. Uh, masisira ang ating baga, siyempre, dahil yung unang uh, organ sa ating katawan na papasukan ng hangin is the lungs. So, uh, masisira. Magkaroon tayo ng maraming sakit. Tuberculosis, okay, uh, pneumonia, uh, bronchitis, emphysema, uh, marami pa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At saka sakit sa puso, no? And also the brain can be affected.
Okay.
Yeah.
So kailangan talaga natin ano, makalanghap ng sariwa at malinis na hangin.
Yes. Mm-hmm.
Bukod sa ito ay kailangan ng ating kalusugan, karapatan din natin yan, ano,
Yes.
Exactly.
Attorney Doc Leo.
<laughs> Karapatan.
Tama-tama, lig, ikaw ay isang attorney, isa ka pang doktor, ano?
Yes.
So both at for health reasons and legal reasons. Alright, Attorney Doc Leo, itong ating um, batas na nabanggit nga kanina, ano, yung um, Philippine Clean Air Act. Ano po ang uh, papel po ng inyo pong organisasyon?
eighty-seven forty-nine.
Ito pong Clean Air Philippines Movement Incorporated o C A P M I o C A P M I para po ipatupad po at i-implement po ng maayos ang batas na ito?
Okay, ang Clean Air Philippine Movement Incorporated is a non-government organization. The purpose of which is mai-promote uh, natin ang pag-iingat sa ating kalikasan at sa ating uh, mga gawain upang hindi natin madumihan ang hangin, no?
Mm-hmm.
Kasi ang sinabi mo kanina, and that is our purpose, ang karapatan ng bawat Pilipino na makalanghap ng malinis na hangin ay ginarantisado na guaranteed. Guaranteed nitong Republic Act eighty-seven forty-nine. So we are here to promote clean air and to see to it that itong mga sakyanan natin, uh, motor uh, vehicles, do not emit uh, black dirty smoke to the environment.
O ito, good news naman po, Doc Leo at uh, Diane, no?
Uh,
Kasi itinanghal na sixth cleanest city sa buong Southeast Asian region ang Calamba, Laguna.
Oh, wow.
And rank nine naman ang Carmona, Cavite at rank eleven naman ang Balanga, Bataan.
Okay.
mm.
Ano po yung masasabi nyo dito tungkol dito, Doc?
Well, uh, magandang uh, balita yan na itong Calamba, Carmona at Balanga ay nalagay na malinis. But uh, uh, kailangan pa rin na ibaba nila yung mga pollutants at saka yung mga chemicals kasi mataas pa rin ng konti sa accepted level ng World Health Organization. Yung Air Quality In- Index, which is acceptable, is zero pollutants to fifty Air Quality Index.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Eh, lampas pa sila sa zero to fifty.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero that is already a good beginning for us.
Mm-hmm. Okay. Kumbaga, maganda na ang uh, record na meron sila pero may igaganda pa. Ano, yun ang sinasabi ni Attorney Doc Leo.
Yes, yes. Oh.
Ano kaya yung mga papel ano, ng mga local government unit, ng iba't ibang mga agencies, and even us, yung mga publiko, para masiguro na nasa standard nga ika yung kalinisan itong hangin na ating nalalanghap?
Okay. Uh, ipatupad natin yung uh, huwag uh, magsunog ng mga basura uh, sa ating palibot. Kasi pag nagsunog tayo ng basura, ay yung pollutants noon pupunta sa hangin, di ba?
Mm.
And it, yeah.
Okay, naku, dami pa naman nagsusunog niyan minsan, ano, sa ibang mga barangay.
<laughs> Exactly, and it also contributes to global global warming.
Okay. Mm-hmm.
So wag tayo magsunog ng mga basura sa ating palibot, no? And kung meron mang konting bakante sa ating likod, pa, sa likod ng bahay natin, magtanim tayo ng uh, tree. Plant a tree or adopt a tree.
Eh, mayroong isang tree dyan, uh, i-adapt natin at uh, proteksyonan natin itong tree na ito na yung dahon niya ay talagang dadami kasi yung dahon na yan ay naglilinis ng hangin.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Oo.
Okay, so mga simpleng paraan ano at mga bagay na dapat iwasan
Yes. Hmm.
Mm-hmm.
para po makatulong sa ating inang kalikasan.
Okay, Doc, may mga activities o programa po ba kayo na inihanda ang Kampi ngayong Earth Day?
Okay, ang hinahanda natin is to educate the public na ngayong Earth Day na ito, no, today is Earth Day, April uh, twenty twenty-two,
Mm-hmm.
Mhm.
and ito ay unang-unang na celebrated, uh, was celebrated on April twenty-two, nineteen seventy.
Okay.
Uh, yun ang first Earth Day celebration. And ang layunin nito, why we are going to celebrate Earth Day, is to remind us to protect our environment.
Mhm.
Proteksyonan natin ang ating planetang Earth. Now, how do we protect the planet Earth? Eh, uh, mag, uh, magkuhan tayo, green, green revolution.
Mhm. Yun. Mhm.
Magtanim tayo ng mga gulay, mga trees para ma, ma, mag, magiging uh, protection sa ating environment. Uh, and also prevent the use of plastics. Itong mga plastic bag, no?
Mhm. Hmm.
Mga plastic na mga straw, mga plastic cups.
Straws din, ano? Oo. Mhm.
Uh, wag natin itapon-tapon kahit saan yan. Or, or pwede, wag na tayong gumamit ng mga plastic. Kasi tinatapon lang yan, nagiging uh, hadlang, uh, nagiging uh, hindrance doon sa magandang flow ng tubig, no?
Mhm.
And water conservation, no?
Mhm.
All mainit ngayon, no?
Yeah.
Although sa Dubai, uh, nagkaroon ng uh, flash flood, no?
Umuulan naman, oo, malala.
Oh, okay, now uh, water conservation and uh, also that uh, we protect the environment in the sense na itong planetang Earth, huwag tayong mag uh, pakalat-kalat ng ating mga aso at pupo-pupo kahit saan-saan lang at iihi-ihi dahil yan ay nakakadumi sa ating environment, nasisira ang ating
Mhm.
Yeah.
environment.
Mhm.
Yes. Siguro, Doc, paalala na lang o mensahe sa ating mga ka-R S P, lalo na ngayong selebrasyon ng Earth uh, Day.
Okay. Uh, ang aking uh, panawagan is that unang-unang lahat bilang presidente ng Clean Air Philippine Movement Incorporated is that uh, karapatan natin na mag, uh, makalanghap ng malinis na hangin. Yung ating mga sakyanan should be in tip-top condition, huwag magbubuga ng mainit or uh, yung madumi na usok, no? So, kasi eighty percent of air pollution comes from motor vehicles dito sa ating bansa.
Mhm.
And for Earth Day is to plant a tree, promote uh, pollination, uh, uh, and then adopt. Adopt a tree, and ask our children uh, to stroll in the park in order for them to be able to uh, experience the best environment of a park na mayroong maraming trees and flowers.
Ayan. Happy Earth Day sa ating lahat, ano?
Happy Earth Day.
Yes, Happy Earth Day!
Ngayon yan, April twenty-two.
Oh.
At maraming salamat po, Attorney Doctor Leo Olarte, sa pagsama po sa amin ngayong umaga at sa pagbabahagi rin po ng inyong advokasya at pagpapaalala po sa ating lahat ng ating papel para protektahan ang inang kalikasan. Thank you po. Salamat po.
Thank you very much. Salamat.